So, ang common na problema ng mga beginner skaters pagdating sa ollie ay yung napapaangat naman nila yung board pero hindi nila ito napapantay sa ere. So parang nakaganto siya. Mas kilala yung ganitong problema na rocket ollie. So bakit nga ba yon nangyayari? Well, huwag kayong mag-alala mga man kasi sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano pantayin yung ollie nyo at pagandahin. Kaya tara. Okay, unang-una ay timing. So ang proper na paggawa ng ollie ay yung pagka-pop natin, i-slide natin yung front foot natin, tapos habang ini-slide natin, tinataas na rin natin yung back foot natin. Yun yung proper timing ng ollie. So ito yung common problem ng mga beginner. Ang ginagawa nila, ini-slide nila yung front foot nila, pero hindi nila tinataas yung back foot. Kasi kahit maganda yung slide mo ng front foot mo sa ollie, kung hindi mo itataas yung back foot mo, hindi talaga siya magle-level sa ere. Naiintindihan ko na sa una bilang isang beginner skater, mas nagfo-focus tayo sa pag-slide ng front foot natin. Kasi oo nga naman, ano ba yung mga normal na bagay na ginagawa natin na kailangan natin i-bend yung paa natin, di ba? Sa skateboarding lang meron nun. So naiintindihan ko kayo na dun kayo mas lalong nagfo-focus sa pag-slide ng front foot natin. Pero kapag sabihin natin naka 40 o 50 tries na kayo, nagkakaroon na kayo ng memorization nun, na memorize nyo na yung front foot nyo. So ang gawin natin ngayon, since na-memorize na natin kung paano yung pag-slide ng front foot, panahon naman para hatiin natin yung isip natin, nabigyan din ng focus yung front foot at saka back foot para gumanda yung timing nila. Nakaka-apekto ba yung taas ng ollie sa rocket ollie? Hindi ito totoo mga man, kasi kahit mababa, katamtaman o mataas yung ollie mo, pwede mo pa rin ito pantayin sa ere. Yung sinasabi ko mga man, hindi importante yung taas ng ollie, ang importante yung timing talaga nila. Yung timing ng front foot at timing ng back foot. Kapag maganda yung timing natin doon, kahit ano pang taas ng ollie natin, mapapantay talaga natin siya. Okay, isa pa napapansin ko sa mga beginner skaters na may rocket ollie ay wala sa gitna yung balance nila bago sila mag-pop ng ollie. Ang ibig ko sabihin mga man, ganito. Okay, so pansinin nyo. Ito yung gitna ng balance natin sa board. Ito, talagang nasa gitna yung balance natin bago tayo pumop. Yun yung tama. Pero may mga beginner skaters kasi na kapag nagpa-pop na sila ng ollie, nililipat nila yung balance nila dito sa likod. Siguro akala nila para mas lalong lumakas yung pop galing sa back foot natin o mas lalo silang maging komportable. Pero ang nangyayari doon mga is kapag nilipat natin yung bigat natin masyado dito sa likod, hindi talaga natin siya mapapantay sa ere kasi nawawalan ng bigat yung front foot natin. So pag pinap natin, tapos nandito yung bigat natin, ang mangyayari, nandyan lang yung bigat natin, so mahirapan yung front foot natin na bigatan yung nose ng board. Kasi ano pang bibigat sa kanya? Eh nandito lahat yung bigat natin sa tape. So papakita ko sa inyo yung example. Nandito yung bigat, tapos lilipat natin dito.
So paano naman kung sa unahan naman tayo bibigat? Ganun din ang mangyayari mga man. Ito yung gitna ng board natin, ito yung tama, pero kapag masyado tayong lamang dito sa front foot natin, magdadive yung nose ng board kasi mas mabigat ito kumpara dito. So pag magbe-bend kayo mga man, make sure na nasa gitna yung balance nyo. Wala dito, wala dito, hindi lamang dito, hindi lamang dito, nasa gitna. Pop, slide ng front foot habang ini-slide, taas natin yung back foot natin, tapos slide. So ayun lang mga man, sana may natutunan kayo. Maganda yung ollie at marami din itong problema kahit basic trick lang ito. Basta huwag kayong susuko. <laughs> Yun lang mga man, ingat kayo at skate safe.